Mapagpalang hapon po mga ka-curious breeder. Sa hapon pong ito ay pag-uusapan natin o ang topic natin ay about sa creamino at creamino opaline. Hanggang ngayon po ay meron pong mangilan-ngilan na nagtatanong pa rin kung paano sila makapag-project upang makapagpalabas ng creamino at creamino opaline. Meron po ako ritong uh, parblue Opa Ewing. Split po yan sa ino. At pinarisan ko po yan ng ayan, uh, Blue Deck ino Opaline. Opaline po yan. Ako po ay nagpa-project ng creamino at creamino opaline. Itong parisan na po na to ay maglalabas po yan ng mga opa na creamino o yung tinatawag na B one B two ino o tinatawag ding turquoise blue ino. Pero tayo po mga Pinoy, mas kilala po natin yung creamino opaline. Maglalabas na po yan ng creamino opaline. Kasi yung cock po, yung nandun sa gilid, yung parblue, lumabo yung aking camera. Yung parblue Opa Ewing, split ino po yan. At itong blue deck ino ay opaline. Kaya maglalabas po yan ng creamino opaline. Hindi po ba sabi natin yung parblue at blue ay co-allele sa isa't isa, no? Bagamat sila ay recessive, pero pag sila ang pinagbangga mo, eh magmamanifest po o maglalabas po sila ng parblue. Dahil uh, co-allele nga po sila. Uh, ayan po, meron po akong uh, content patungkol dyan para mas maunawaan nyo ay panoorin nyo po. Bigyan ko pa po kayo ng example ng mga parisan na pwedeng maglabas ng creamino opaline. Ito pong Lutino, hen po yan. At ito yung kaparis niya na green deck ino opaline. Ayan. Kung yan po ang pinagparis ko, Lutino At itong green deck ino, hindi po yan maglalabas ng parblue ino o yung creamino. Hindi rin po yan maglalabas ng creamino opaline. Ang ilalabas lang po niyan ay Lutino opaline. Pero kung itong cock ko na green deck ino opaline ay split sa parblue, at kung itong Lutino ko ay split sa blue, ayan po, pwede na po silang maglabas ng creamino opaline. Ulitin, ulitin ko lang po, no? Kung itong green deck ino ko, green deck ino opaline ay split sa parblue, at itong Lutino ko ay split sa blue, ayan, maaari na po kayo makapagpalabas ng creamino opaline. Pero kung itong Lutino ko ay hindi siya split sa blue, ang ilalabas lang po niyan ay mga Lutino opa na either na split sa parblue or, malinaw po ba? At ang isa pang parisan na pwedeng maglabas ng creamino ay itong parblue. Ito ay parblue pied, dominant pied. O, kapag pinaris mo yan doon sa blue deck ino, yung blue deck ino po na yan ay hen. O, ito ay hen din, pero i-assume natin na yung parblue na dominant pied na yan ay cock. Pasensya na, lumalabo yung camera. O, sabihin natin cock, no? So, parblue, ang parisan mo ay parblue na pied, split ino. Yan, importante po yan, no? Kailangan po ay uh, pareho split sa ino yung ating pinagpapare. Ito ay blue deck ino. So, kung, kung itong pagpaparisin ko, no, parblue, split ino, kailangan po yan ay split opa rin yan. Uh, para makapagpalabas tayo ng uh, parblue ino opaline o creamino opaline. Kasi kung hindi po yan split sa opa, ang ilalabas lang po niyan ay creamino. Nakuha niyo po ba? Kailangan po itong cock natin na parblue Split ino, kailangan po ay split opa yan. Yan. Pag pinaris po natin yan dito sa blue deck ino, maglalabas na po yan ng creamino at creamino opaline. Isa pa pong example, etong ating creamino, ayan, visual creamino, opa po yan. Pag ipinaris po natin yan dito sa blue deck ino ko na hen, tak po to, no? Ayan, napakataas po ng chance o percentage na maglabas po yan ng creamino opaline kasi visual na yan. Ayan, creamino opaline at creamino ang ilalabas niyan. Ano pa ang ilalabas ng ganyang parisan? Posible po kayang maglabas yan ng uh, Lutino opaline. Itong parisan na to na creamino opa at itong blue deck ino. Hindi po maglalabas ng uh, Lutino opaline yan. Ang ilalabas po niyan o pwedeng ilabas niyan ay mga uh, blue ino o yung albino opaline. Pwede rin po yan maglabas ng uh, deck ino opaline o yung sinasabing white bulls opa. Bakit po hindi maglalabas ng Lutino yan? Kasi hindi naman po ano to eh, etong creamino ko, hindi naman po yan green series. Ito ay blue series, no? Tandaan niyo po, yung creamino ay combination ng, ng turquoise at blue. Yun. O yung tinatawag na B one, B two. Ano pa ang parisan na pwedeng maglabas? Ito kayang parblue na yan. At yung creamino. Ayan, napakataas rin po ng ilalabas niyan. Pero pag iyan ang pinagpares mo, maglalabas po yan ng mga yung tinatawag na B two o yung tinatawag nilang throwback parblue. Maglalabas yan ng albino opa. Ang, ang, ang itsura niya ay uh, akala mo albino lang. Pero ang pag pinaris mo yung albino na yon sa, sa blue, halimbawa pinaris mo sa blue, split ino, o dito sa ganito sa white bulls, ang ilalabas niyan albino opaline na na throwback parblue.
Albino opaline na cock. Yun ang napakagandang materyales. Meron po akong ganun dati. Albino. Pero throwback ano siya, throwback parblue sa tawag nila. Pero sa proper identification ay ang tawag po doon ay B two ino o turquoise ino. Ibig sabihin yung dalawang uh, genes niya ay kargado ng parblue. So hanggang dito na lamang po. Masyado nang napahaba yung aking video. God bless.